Dito tayo sa may Tacay Road.
Nice.
Daan tayo ng harap ng BPI. Hello mga KAKOLITOS, good morning, good morning. Time check, alas 9 ata mga KAKOLITOS. Ay, mag-alas 10 na pala. Mag-alas 10 na tayo mga KAKOLITOS ng umaga. Araw ng Martes. Ayan. So bukas ay walang school ng public at private. Yon. So sana maaga tayo makapag content bukas. Ayan, so panibagong content na naman ngayon mga KAKOLITOS, panibagong vlog. At sana lagi nyo kaming masamahan sa aming pong pagbabaybay sa mga kalsada mga KAKOLITOS. So shout out sa mga aking mga subscriber, shout out sa mga silent viewers mga KAKOLITOS, shout out. At ingat kayo palagi sa inyong mga trabaho at sa mga iyong paglalakbay mga KAKOLITOS. At sa mga Japan, yan, sa Japan, shout out sa inyo. Sa Taiwan, shout out sa inyo, Boss Paparan, yan, at sa mga kasama mo dyan, mga vlogger. Sana ay mapindot nyo, sana ay dumating yung lumabas ba sa inyong mga channel yung aking pong video. So yan, Hong Kong yan, may mga kaibigan tayo dyan. At saka Canada, Ma'am Diamond, Blue Diamond, sama yun ata. Adak dito'y Pinsaw. Adak dito'y Pinsaw ngay. Katapanak ijay pingat damdama. So, diyan mo no may salik dito nga ijay pingat di content ko. So, yan. So, padaanan nyo nga kanayon iti content tayo kakabsat ken gagayyem dito Pilipinas. So, shout out sa UK, Abu Dhabi at saka Qatar, yan, at sa Malaysia, yan, sa Kabisayahan, diyan sa Cebu, Mindanao, yan, at saka Bohol, yan. Basta sa Bicol, yan. Sa lahat ng Kabisayahan at saka dito sa Luzon. Yan, so God bless po sa inyo lahat. Tara,
Okay, sir, let's go.
Okay, let's go.
Okay, sir, let's go.
<clears throat> Andito ako sa may tapat ng eskwelahan mga KAKOLITOS. Yan.
Yeah, boy.
At subukan natin na kontakin yung customer natin dyan kung kukuha sila. At sana masamahan nyo ako hanggang sa dulo ng video ito. At Itutur ko kayo sa mga paminsan-minsan kong nadadaanan. Yan. Paminsan-minsan ko lang itong madaanan kung may order sa ating produkto ay i-deliver ko. Yan. Saka tayo makapunta dito. So sana ay masamahan nyo ako sa aking paglalakbay, mga KAKOLITOS. At shout out sa inyo lahat, sa mga silent viewers dyan. Shout out sa inyong lahat. Yan. Sana ay huwag kalimutan, kung bago ka pa lamang po na makapindot sa aking channel na ito, ay huwag kalimutan, mga KAKOLITOS, na pindutin yung like, comment, and subscribe, at pindutin yung notification bell para lagi kitang ma-updatean sa bawat aking upload. So, yan. So, hindi pagtitrails lang ang content ni KAKOLITOS, kundi mix siya. Mix ang ano niya. So, sana ay masubaybayan nyo po ang bawat aking upload, mga KAKOLITOS. Ayan po.
Nice.
Okay, alright. <clears throat> Pababa. Ay, pababa. Pababa na itong kalsada natin, mga KAKOLITOS. Ganito ang kalsada dito sa may Baguio City at Benguet. Pababa, paakyat, pababa, paakyat, ganun. Sabay kurba. Biglang liko ba? Hindi yung likong ano ha. Biglang kurba lang. Ganun. So yan. Malapit na tayo sa katotohanan. Okay. Dito tayo sa kaliwa. Ayan, drive. Ayan, nag-off yung camera natin.
Oh no!
Sana hindi mag-off ulit. Ayan, dito tayo sa may Tacay Road. Daan tayo ng harap ng DTI. Dito sa may agriculture. Ayan. So bilis-bilisan natin, mga KAKOLITOS. Baka mag-off na naman yung camera ba natin. Sana ay wag naman. <coughs> Yan, dito Tayo sa may kaliwa.
<laughs> Yeah, boy.
Okay. Yan, yung sinasabi kong agriculture, mga KAKOLITOS, oh. Sa kanan natin. Oh, tagtag ang daanan. Eh, oh.
Wow.
Wow. Where traffic? Where traffic na ta? Ayan. Ay, nako. Ano ba yan? Bakit traffic? Yan, dito tayo sa may Bokawkan. So, sige. Dito na natin tatapusin ang ating pong video, mga KAKOLITOS. Wala, lubat na yung camera natin. So, unahan natin, mga KAKOLITOS. So, updatean ko na lang kayo sa susunod nating video. At dito na natin tatapusin ang ating pong video ngayong umaga. At huwag kalimutan po, mga KAKOLITOS, sa inyong mga pagsusubaybay sa akin sa bawat naming video. So yan, shout out sa inyo lahat. Shout out kay Ma'am Wina Mix Vlog, Sir Eric, yan. Shout out sa inyo lahat. So ayan po. God bless, God bless. Ingat po tayong lahat, mga KAKOLITOS. Bye bye, bye bye.